Personal namang sinagot ni Diamond Star Maricel Soriano ang panggigisa sa kanya sa Senado kaugnay sa tinaguriang PDEA leaks na nag-uugnay sa aktres sa iligal na droga. Pero matapos ang pagdinig, pinaalalahanan ni Senate President Migz Zubiri ang mga kasama sa Senado na wag daw gawing circus ang mga hearing. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Sa mga ganito, alam niyo po, first time ko lang po talaga na makatanggap ng imbitasyon na humarap sa Senado. Nakakakaba at nakakatakot.
Sa unang pagkakataon, dumalo sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs kahapon si Diamond Star Maricel Soriano para sagutin ang alegasyong sangkot siya sa iligal na droga kasama si Pangulong Bongbong Marcos.
Sa totoo lang po, hindi malinaw sa akin.
Lumutang ang pangalan ng dalawa sa unang hearing dahil sa tinaguriang PDEA leaks o mga kumalat na dokumento kung saan nakasulat ang pangalan ng Pangulo at iba pang di na pinangalan ng personalidad na target sana ng naunsyaming anti-drug operation sa isang condo unit sa Makati noong 2012. Pero sagot ni Soriano,
Hindi ko alam yung tungkol sa mga dokumento. Nalaman ko na lang yan nung pinakita sa akin. Dahil hindi po ako nagbabasa ng mga ganyan.
Okay.
Wala po akong alam.
inamin naman kalaunan ng aktres na may condo nga siya sa Makati pero naibenta na raw niya ang unit matagal na.
May property ka ba sa Rockwell? Ikaw ba ang nagmamay-ari ng unit Rizal Tower Building located at Rockwell, Barangay Poblacion, Makati City?
Opo.
Sa'yo yon.
Opo.
Yung
Hanggang 2012 po, nabenta ko na ho yun. Wala na ako doon.
Handa raw ipakita ni Soriano ang deed of sale ng nasabing condo unit. Pero bukod dito, naungkat din sa pagdinig ang issue ng pangmamaltrato niya sa dalawang kasambahay niya noong 2011. Iniwan daw siya ng dalawa dahil sa pagdodroga, pero itinanggi ito ni Soriano.
nila. Totoo na binugbog mo sila o hindi?
Paano ko naman po bubugbugin? Dalawa po sila.
Dumalo naman ulit sa pagdinig kahapon ang pinatalsik na PDEA agent na si Jonathan Morales. Siya ang nakapirma sa viral na dokumento pero hindi niya mapangalanan ang kanyang informant.
Hindi ko po maalala, Your Honor.
Anak ng patola.
Sa tagal. Sa tagal po, Your Honor.
Alam mo, ikaw, Morales, nagbabanggit ka ng pangalan ng mga personalidad, ultimo pangalan ng presidente, ultimo pangalan ng mga iba't ibang sikat na artista, na wala ka na may ebidensya.
Itinanggi naman ulit ng PDEA na totoo ang mga nag-leak na dokumento. Wala raw tinurn over sa kanila si Morales.
Yun pong papel na yon, kung totoong may ganun, ay ano po, dapat hahawakan mong mabuti yon. Dapat po idadaan mo sa tamang proseso. Dapat ibibigay mo sa tamang kustodyan. Kaya po niya hindi nagawa yon kasi walang ganun.
Sa kabila nito, kumbinsido pa rin daw ang pinuno ng komite na si Senador Bato na totoo ang mga dokumento. Magpapatawag siya ulit ng hearing sa Lunes, May 13. Pero si Senate President Migz Zubiri may paalala na kay Bato.
Is let us try to avoid making these hearings into a political circus or for a political witch hunt. Mag-ingat lang tayo, huwag po tayo magpagamit for political persecution. This goes for every committee hearing, ha? Hindi lamang ito. Alam ko magkakaroon committee hearing dito sa Gentleman's Agreement. Ganun din.
Kapansin-pansin naman na hindi nakadalo sa pagdinig si dating Executive Secretary Paquito Ochoa na unang itinuro ni Morales na humarang sa naunsyaming operasyon sa Makati. Hindi siya nakapunta dahil sa conflict sa schedule, kaya imbitado ulit siya sa susunod na pagdinig. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.